Mo na.
Oo.
Sulitin mo na. Kasi kung tatanggalin ka nila, sila ang nawalan.
Pinit up ko dun sa ano, sa may Caloocan. Sabi niya ay, diretso daw, diretso, diretso lang.
Alam mo kung bakit? Kumpleto sila sa tao. Tanggalin ka nila. Sinong nawalan ngayon?
Sila.
Sila. Oh. Ngayon sabihin mo, ikaw wala ng trabaho. Nawalan sila ng magtatrabaho. Mga bubo ba sila?
Mindset daw, mindset.
Alam mo, ang utak ng tao, umiikot lang yan sa barya eh.
Tinuro niya sa akin,
Pag pinaikot mong barya, pagka tinap mo yan, wala na yan.
kinukulit ako, di ko kabado talaga si Barrio Pangalitan.
Ngayon, ikaw, barya ka na umiikot sa kanila. Eh, tinanggal ka nila. Wala nang umiikot na barya doon.
Pero pwede nga ako sa akin yung itsura.
<laughs>
Ang lalim ng pare.
Ang lalim, di ba?
Sabi ko, hindi wala namang kada ano yan eh.
Ngayon, tatanggalin ka nila.
Ganun yan oh.
Dati may paikot-ikot doon. <laughs> Ngayon, wala na.
Wala naglulugaw.
<laughs> Hindi lang lugaw. Pares pa yun, pare. <laughs> Kasi kapares mo paikot-ikot eh.
Dito yun.
Alam mo ang mami na walang noodles, parang ganun lang yung trabaho mo.
Ano yung byuda?
Ikaw ang mami. Ang trabaho